So ito nga mga master, no, nag-umpisa na tayo mamili ng lambat tsaka yung apog para po dun sa palaisdaan, pati na po yung pantisid, panlason po sa mga isda na natitira, na para pag nilagyan po ng isda yung palaisdaan, wala pong natitirang mga isda na kakain po sa mga similya. At yan na rin po yung mga kahoy na gagamitin po sa ano, tawag po dun sa amin pamerta, yung labasan ng tubig at saka papasok ng tubig galing po sa labas at loob. Yan. Update po natin kung ano pong gagawin dyan sa susunod. Eh kung di po natin masusubaybayan ang paggawa niyan, wala, ito na lang. Update natin yung mga iba pang video nito sa inyo mga master. Yan. So bali mga master, mga sir, no, eto yung tiyuhin ko po, si Uncle Junior po yung nagdala ng motor <laughs> para maka-video po tayo. Nauna na po tayo dun sa pinagkargahan po natin ng ano, mga kargamento, mga kahoy at saka yung apog, tsaka yung mga lambat na gagamitin po sa palaisdaan. Yan, ito po yung barangay namin.
Dumating na po yung pinagkargahan po natin. Bali ito yung tricycle na to, taga rito din po yan. Ayan, oh. Yan, iiwan namin dito sa bahay ng tiyuhin ko. Yan. Ibababa lang to, mga master. So yan. Bali ito yung kapatid ng tatay ko na isa yan, no? Kamukha ng tatay ko yan. Yan, magkapatid po dalawang yan. Yan, si Uncle Nono, si Uncle Junior. Yan po yung inuwian namin dito. Tara, tulong tayo maghakot, mga master. Yun, nandito na tayo sa palaisdaan kung saan po yung talagang target namin na pinuntahan dito sa aming probinsya. Kitang-kita yun naman, mga master. Ayan, mga sir, napakaluwas ang hangin dito. Preskong presko, oh. Ayan, nakita niyo po yan, mga master, mga sir. Ayan, pinsan po ng tatay ko yan. Ayan, kamukha rin ng tatay ko yan. So tara, samahan nyo kami at libutin po natin itong palaisdaan. Ito po, itong palaisdaan na to, yung saan po kami nakatira, kung saan po kami tumutuloy. Ito po yung palaisdaan ng lola ko. Ito lahat. Yan, mga palaisdaan po yan. Halos Herbacio. Ayan, Herbacio family. Yan, lahat yan hanggang dun sa dulo, mga sir. Nakikita niyo yan, Herbacio po yan. Dito po, nung araw po, nung bata ko, dito po kami naglalaro, dito po kami naglalagi, hindi po kami lumalayo sa lugar na to. At dito banda dito, dito kami nanguhuli ng mga bayawak. Napakadaming bayawak dito, mga sir. Sa totoo lang, ang sarap nun. Kaso, sa iba, hinuhuli, pinagbabawal hulihin. Yan. Alam niyo, mga sir, kung saan ako natuto lumangoy. Dito, mga sir, mga master, dito ako natuto lumangoy. Yan, dito sa area na to, napakalalim yan dati. Diyan ako muntik malunod, diyan pa ako natuto lumangoy. Ito, ito, ito. Yan, yung area na yan. <laughs> Grabe, naalala ko, hindi ko makalimutan yung panahon na yun. Diyan natuto lumangoy. Napakalawak na ito, mga sir. Makikita nyo sa mapa. Ito, kitang-kita to sa mapa, sa Google Map. Ayan, mga sir, oh. Ito po palaisdaan. Ito, sa lola ko rin to, Herbacio din po yan. Tsaka yan, Herbacio din may-ari niyan. Pati doon at saka yun doon. Herbacio din po yan, mga sir.
Tara, samahan nyo ako at maglalakad tayo patungo doon sa pinaka-target area ng palaisdaan po. Yan, to the first time, ngayon lang po ako nakabalik dito mga sir. Ayan mga master, oh. Dito. Yan, sa looban niya, parang akala mo gubat. Lahat dyan, ikot ko yan dyan, ikot. Dito, halos dito lang po kami naglalagay. Itong mga niyog na to, nung araw, ang liit nito. Ang liit nito mga sir. Hanggang ano lang, mababa lang talaga to dati. Ngayon, napakataas na, ang tangkad na. Ayan, lumaki na rin pala. Ayan, no. Ayan, mga tiyuhin ko yan. Ito, tiyuhin ko. Ayan. Ayan, si Uncle Dison, call. Ayan. Ayan mga kapatid din, ano, kapatid ng tatay ko. Si Uncle Bibi po yan mga sir. Ito mga tiyuhin ko po to. Ayan. Diretso kami, call. Ito po, napakaganda dito mga sir. Yan, dito po kami nung araw, dito po kami nanguhuli ng alimango, bangus. Nandito ako. At ito, walang mga laman. Nakikita nyo po yung namumuti. Kaka-harvest lang po yan, tsaka nilagyan na po ng apog para malinis. Matanggal po yung mga parasite na hindi dapat na nandyan sa palaisdaan. Nakikita yung napuputi na yan, mga apog po yan. Ayan, meron po mga apog yan. Ito, na-harvest na po yan. Tsaka dito. Kaya kokonti po yung tubig. Doon po tayo banda doon. Yan o. Ang sarap dito nung araw talaga, promise. Kaso lang, mangingitim ka dito pag araw-araw nandito ka. <laughs> Yan, hanggang doon pa yan. Puro herbasyo po yan. Napakalapad po niyan. Hanggang doon. Yung may kubo na yun, nakita nyo yun, yun. Hanggang doon yan. Pagmamay-ari ng mga herbasyo po yan. Hindi ko po inaangkin. Ayun no, nagbubuhat sila ng kahoy. Gagawin pong bahay yan. Yung naunang nagbuhat ng kahoy, yung po yung titira po doon, gagawin nila ng bahay. Mga poste, haligi. Yan. Eto, grabe ito magbunga yung mangga na to dati, oh. Ang ganda bumunga nito. Ang lalaki ng bunga ng mga yan. Dito yung tambayan ko nung ano, pag nandito kami, tambayan po namin to. Ayan, pinsan ko. Ayan, mga sir. Ayan, pinsan ko yan. Matigas na pinsan ko yan, mga sir. Ayan, kas. Sige, kas. Ayan. Ito, mga sir, oh.
Grabe. Ganda ng lugar talaga dito, nakakamiss. Talagang nakakaano. Parang sabik na sabik umuwi. Kasi isipin nyo naman, nung bata ka, nung araw eh, dito ka naglalagi, dito ka lumaki. Kaya ayan. Walang mga laman kasi harvest na po eh. Kaya habol po kami sa pag ano ng similya, paglagay ng similya para sabay-sabay. Ayan, may gumagawa oh. Mano ng pilapil. Ayan si Uncle oh. Call! Ayan, pinsan po ni tatay yan. Pinsan po ng tatay. Ayan, may ano, tinatambakan.
Panghawan.
Ayan.
Kondisyon.
Ayan, Call. Tatambak si Uncle oh. Dinudugtungan yung pilapil ko, no? Yung butas.
Yung butas na tabunan.
Oh, tinatakpan yung mga butas para yung alimango pag naglagay ng similya, hindi po sila tatago sa kabila. Sige, Col.
Oo.
Yan. Eto. Nung araw din dito po kami naliligo pag malalim po ito. Yan. Ito paliguan po namin ito nung araw. Ito po yung tinatawag namin na pamerta. Labasan ng tubig at saka pasok at palabas ng tubig. Ayan, ito. Ito po yung tinatawag namin pamerta. Ayan, kung nakikita niya mga sir. Diyan, dito po kami naliligo nung araw din. Ayan, dito tayo. Ayan, diyan kami naliligo. Nanguhuli ng alimango. Halos lahat dito. Ayan, Noy! Ayan. Noy, dire kami, Noy.
Oo, sige, sige.
Ayan, mga sir. Oh. Ayan, halos lahat dito, mga kamag-anak po, mga sir. Ayan. At saka ito, yung kalamansi, buhay na buhay pa rin mga kalamansi, oh. Nito nung araw, daming bunga talaga nito. Ayan, napakadami pa rin bunga, lalaki. Yan, ito, herbasyo, herbasyo, herbasyo doon. Kaya doon tayo, mga sir. Dito po kami nangunguha ng mga tuway, sa mga nakakalam ng tuway. Ito, shout out po sa mga nakakalam ng tuway. So dito po mga master, mga sir. Yan. At dito, nung araw dito po kami naglalagi yung bahay na to. Kaso nasira po ng Yolanda. Kaya wala na. Kaya nagpapatayo po doon ng bahay. Yung tiyuhin ko banda doon sa ano, sa ibabaw. Ayan, bahay po ito ng lolo ko. Kaso namatay na rin. Wala na. Ito po yung area nila sa may-ari na ito ng bahay. Ito po yung area nila. Ito naman po yung sa amin. Ayan. Herbasyo din po yan, tsaka to. Pati yun doon sa may kubo na yun. Yan. Herbasyo. Tsaka yan sa amin, oh. Ayan, oh, mga pamerta. Pamerta po tawag dyan, mga sir. Ayan, oh. <clears throat> So, ayan.
Ito yung sa amin. Nakabilad na. Nakabilad na yung palaisdaan. Sana tumubo ng maaga yung mga lumot na ito para may pagkain yung mga bangus. Ito. Ayan. Ito naman, kay Uncle Junior yan. Kasali yan dito. Kaso lang, si Uncle Junior nung araw, puro po to nipa. Tinanggal yung nipa at saka ginawa ng pilapil. Kaya yan. Napakaganda. Kumbaga, may ekstrang palaisdaan po si Uncle Junior, mga sir. So, ito na po yung kubo. Pero doon po tayo magkukubo. Doon tayo magkukubo, mga sir. Ayan, ito po yung pamerta namin dito. Ayun, may patay pa na isda kasi naglason na po ng isda. Kahapon, naglason na po sila Uncle. At hindi po tayo nakasama. Yung bitbit natin, ano, yung karga natin sa tricycle. Yun, sinaboy na, ayan, oh, yung namumuti na yan. Yan po yung apog. Kaya nakapaglason na po sila Uncle kahapon, hindi po tayo nakasama, sayang. Sana na-videoan po natin, no? Sayang talaga. Ito po, mga sir, mga master, oh. Di ba? Ang lawak po niyan. Kung nakikita nyo, ang lawak po niyan. Yan, ganun po dito, mga master. Ito po yung labasan ng tubig, tsaka papasok. Oo nga, nalason na nga talaga, oh. Kita nyo. Ayan, mga patay na yung mga isda. Tapos parang may mga tahong nakadikit. Oh, mga tahong nga. Ang daming tahong sa gilid, oh. Ang daming tahong. Yan. At yung binili nating kahoy, ayun na. Nailagay na sa ilalim. Yung binili nating kahoy na pinagkakarga natin doon sa tricycle. Ayan, dito po yung labasan ng tubig namin. Ayan, mga sir. At andito tayo ngayon. Yan. Ano, napagod ba kayo? Ano, napagod kayo? Ha? Dito may nagbubutas dito. Yan, tita ko rin yan. Pinsan din ng tatay ko, mga sir.
Naka-vlog yan. Hindi po. Mga kamaster. Follow mo, Bird
Ayan, mga sir, oh, nagbubutas.
Bird motto?
Kasi yung butas ng palaisdaan, tumatagos pag, eto, pag lumalim yung tubig, pag high tide, pumapasok. At saka baka mamaya merong alimango sa gitna. Kaya binubutasan para matanggal yung alimango at matakpan po yung butas. Yan.
Ina talas Mart, lapos na di mo. Kay gitalas na diyo, way na tubig sa Tubig pa di.
Yan, si Ross.
Aw, may sanga na.
Uwi na, uwi na. Uwi na, uwi na.
Hi guys.
Yan oh.
Hi!
Uwi na mga sir, mga master. Uwi na tayo.
Mga master!
Kaya babalikan natin to pag naglagay na ng similya. Kaya antabay lang kayo.
Pag na ni Manang Pamerta.
<laughs> Kaya ayan si Uncle, yan yung magbabantay ng palaisdaan.
Kol!
Call!
Kol! Si Manang Balang, guys na sila ni Lolo, ni Lola, ni Uncle Bimboy.
Kaway-kaway ka rin, Col.
Kaya ang balik na Uncle Junior, Kol, mabakal kami pamerta. <laughs> Mabakal sa kuno ko pamerta.
Gasigang mata na ko bimboy kag.
Nakibot siya Uncle Bimboy, mabakal pamerta.
Yan yung panganay sa lahat ng magkakapatid. Yan yung kapatid ni tatay.
Buwang Manang yan. Tingnan ko ba mong garanong, bisa mabakal bisa pamerta yaw. Kami pato kabigi ng pamerta sa iba.
Uwi, yan na. Wala na kambing si ano, si Uncle Dison.
Wala na sa gigay star.
Ay nagisa-gisa. Ading isa kabilog bot. Di na ya kanding ah.
Okay, tapa ka.
Ang daming kambing nito dati.
Ibot yan.
Di oh, nagada ko ano di.
Pulutan tagi sa dalo. Kaya sa tao. Kwato ba? Kwato, pwede mo na kwato. Pwede mo na kwato.
Uwi, yan na.
Pa, pwede mo na pa ito na. Araw.
Alin?
Pa na.
Gulang na.
Ambot ba?
Patingin?
Araw.
Yan, kukuha ng 5 pana. Wala yung tsuwi namin.
Adin?
Kukuha ng guyabano.
Ah, pang pa.
Ay, alanganin pa yan.
Linghod pa. Hindi pa.
Pakuha niyo pa sa akin baka.
Linghod.
Hindi yung papakinabangan yan.
Mangkot siyang kol di sa sinima, nagkawat kol.
<laughs>
Nagilis ka sa parang bula sa imo kwanto.
Sinima, gid kol, sinima, nagkawat.
Oo, binaklan na gid ako.
Nakuha niya gid.
Tara, let's, tara, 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 let's. Uuwi na nga kami. Tara, let's, tara, tara, let's.
Hindi sa kondom ka mo bayabas yo.
Diyan dati, dahil bayabas dyan. Tsaka dito.
Hindi, diri man kulo.
Diyan oh, may bayabas din dyan oh.
Nila
Wala na siguro.
Panyaw kay Burano.
Ganila is luba bibang kag tago-tago niya bayabas sulod sa
Paunahan lagi dyan eh.
Matamis pa naman bayabas dyan. Iba din yung kay Lolo Burano.
Masabo ya may abas ko.
Ay, ang sarguilas ka lang, ang sarguilas ka ni Lolo Burano.
Uwi na. Shoutout nga pala sa lahat ng mga sumusuporta sa ating YouTube channel.
Ay, Lolo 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 Lola.
At isa-shoutout po natin sa susunod ha.
Lubot sa ito. Oo, galing kay
Yung mga isa-shoutout po natin doon sa mga views natin at nagko-comment po sa comment section sa YouTube channel po natin.
Na daw. Kalamansi.
Kaya antabay lang po mga sir. Babalik po kami dito at ilalagay po yung similya para mabibidyoan po natin kung gaano kalaki yung alimango na ilalagay po sa palaisdaan.
Okay, master ah.
Ayan mga sir.
Ang bayaw mo sa Ronaldo tanong nulo.
Ayan ang ebidensya kung ba't hindi ako nakapag-vlog sa Bocaue.
Kaya
Ito yung update po sa inyo.
na mga mo yung Marcos kay Linda kay
Woohoo! Haha.
para na berayo. Kay nang adlaw.
Regine ato call.
So hanggang dito na lang mga sir. Update pa natin yung iba pa po nating mga video.
Ah, ginagin pa hindi mabubaw.
Yan.
Kay Jane.
Thank you and happy watching po sa lahat.
Garawi sa Jane.